Ito ang oil lamp na hindi kailanman nawawala at nag-iiwan ng napakabango sa mahabang panahon. Sa video ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng homemade oil lamp na, bukod sa pagdekorasyon sa inyong bahay, ay magiging sobrang mabango. At para dito, kakailanganin natin ng dayap na hiniwa sa mga piraso. Siguraduhin na hindi ito masyadong manipis o masyadong makapal. Kakailanganin din natin ng basong lalagyan. Maaari mong gamitin mga mason jar. Iyan ang gagamitin ko dito. Ngayon, gamitin ang magaspang asin at walang eksaktong sukat para dito. Idagdag ito hanggang makakuha ka ng patong ng magaspang na asin, 2 daliri ang kapal. Pagkatapos ng asin, idagdag na rin natin ang dayap na hiniwa. At maaari mo silang ilagay tulad ng ginagawa ko dito. Ilagay mo sila ganito, kailangan nating mag-iwan ng sapat na espasyo para sa tubig. At tulad ng sinabi ko, walang eksaktong sukat. Depende ito sa laki ng jar na ginagamit mo para dito. Ngunit, idagdag ang tubig na may natitirang espasyo na mga 2 daliri. Dahil magdadagdag pa tayo ng iba pang mga bagay. At ang susunod na sangkap na idaragdag natin dito ay cloves. Ang cloves ay hindi lang sobrang mabango, kundi nakakatulong din sa pagpapaalis ng mga insekto, lalo na ng mga lamok. Kung mas gusto mo, maaari ka ring magdagdag ng kanela, pero dito ay ginagamit ko lang ang mga sangkap na mayroon na ako sa bahay. Okay, sa susunod, magdadagdag din ako ng kaunting esensya ng eucalyptus. Ito ay magpapalakas sa citrus na amoy ng lampara na magiging mas mabango pa. Maaari mong mahanap ang esensyang ito sa botika o tindahan ng natural na produkto. At para matapos, kumpletuhin natin ito ng mantika. Ito ang magiging panggatong natin, kaibigan. At dahil ang mantika ay hindi natutunaw sa tubig, mananatili ito sa ibabaw. At yan ang eksaktong kailangan natin dito. Kapag tapos yan, kailangan natin ng disposable tasa. Sa tingin ko, may natira pa ang lahat mula sa mga kaarawan o mga salo-salo sa bahay. Kaya't simulan natin gupitin ang ibabang bahagi. Yun lang ang kailangan natin. Pagkatapos gupitin ang ibabang bahagi, gumawa lang ng maliit na butas sa gitna. Dahil dito, isusunod natin sinulid ng ating lampara. Dito, ginagamit ko ang sinulid ng karaniwang kandila. Para dito maaari mo itong tunawin o gupitin. Mas gusto kong gupitin ito dahil mas madali at mas kaunting trabaho. Kaya't isunod lang ang sinulid sa butas na ginawa natin. Pagkatapos, ilagay sa garapon. At ngayon, handa na ang ating homemade na lampara. Basta sindihan mo ito at ilagay sa kahit anong kwarto ng bahay mo. At maaari mo pa itong gamitin para sa isang espesyal na hapunan dahil mukhang napakasosyal. At tatagal ito ng maraming oras na may kaaya-ayang amoy. At kapag gusto mo itong gamitin ulit, ang kailangan mo lang gawin ay punan muli ang mantika.
Kaya, tip natin ngayong araw. Sana nagustuhan nyo ito. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.